Mamalengke ka? Ito, bibigay kita ng pamalengke. Sakto, pumayag ka na sumama sa vlog ko eh. Tapos, i-make over kita, pre. Kahit anong gupit, palag.
Oo, boss.
O, tara, sige.
Teka lang kaibigan, meron lang ako sa iyong tatanungin, ha? Saan ka nagpapagupit? Ba't masyado kang guping? Sang lakas ng iyong dating, ako'y napabalik tingin sa'yo kaya nangungulit. Kung saan ang lokasyon, pupuntahan ko kung saan ka nagpatabas ng buhok mo ng aking malang maranas. Maging gwapo kahit paano, mukhang presko ang dating kahit wala pa akong suot na alahas. Syempre dito lang naman, ang Gwapings Barbershop lang ang magbibigay daan. Sa murang halaga, gupit parang artista ang tarasan mo. Pagtitinginan, paglakad kahit saan, kaya ano pa nga ba ang hinihintay mo? Tara maging gwapo, kahit anong gupit hindi to papatalo. Kaya tara nang ikaw ay makasama sa mga napagwaping sa barbershop ni Madam Adarna. Kaya ba't masyado kang gupings? Dahil kasi dun sa Gwapings Barbershop. Teka saan ulit? Dun sa mga malupit na barbero sa Gwapings Barbershop. Ka nagpapagupit? Ba't masyado kang gupings? Dahil kasi dun sa Gwapings Barbershop. Teka saan ulit? Dun sa mga malupit na barbero sa Gwapings Barbershop.
Yo, andito tayo ngayon sa Gwapings Moonwalk Branch. Ito yung bagong-bagong branch ng Gwapings. Dito lang sa may tapat ng wet market sa may Moonwalk. At ngayon, maghahanap tayo ng i-make over at gagawing certified Gwapings. Ano, tara? <laughs> Kanina pa tayo naghihintay, wala pa rin, no? Hindi, naghahanap kasi ako ng, ng talagang yung malakas sobra dating, no? Pero, pwesto ka doon, tago ka. Dali, pwesto ka doon. Set up na natin. Feeling ko meron na ito maya-maya eh. Okay, okay. Ano, okay na? To, tingin ko meron ng... To, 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 to. Pwede to. Puta mo, maangas yung mukha, bay. Okay to. Hindi, may one K ako dito eh. Yeah. Yeah, pwede ka makasama sa ano namin, sa vlog namin.
Anong gagawin, boss?
Ano lang, ah, uh, nakikita ko kasi yung angas ng ano may, angas ng dating may. Taga dito ka lang din niya.
Oo, dyan lang ako sa looban eh. Pero mamalay ko sana ako eh.
Mamalengke ka? Ito, bibigay kita ng pamalengke.
Padaan lang ako.
Sakto, pumayag ka na sumama sa vlog ko eh. Ano pangalan mo, tol?
Wendell po, Wendell.
Wendell? O ito, bibigay kita one K, pamalengke. Tapos, i-make over kita, pre.
Sigurado to, boss?
Oo, nakita mo na ba yung, yung Gwapings dyan dito?
Sigurado ka, boss?
Yung bagong open lang?
Oo, nakikita ko rin eh. Oo, nakikita ko.
Ano?
Nakikita ko. Si okay lang?
Payag ka, gugupitan kita.
Okay lang to. Sigurado yan, boss. Baka ano yan, boss.
one K po. Ano? Okay lang.
Sige, boss. Masaya yan. Maganda yan, boss.
Tsaka pwede to, ayun oh. Tingnan mo yung camera natin, ayun oh. Tsaka pwedeng certified, pwede ka i-certified Gwapings eh, no? Gwapings ka rin eh, no, tol?
Hindi ko alam, boss eh. Basta, sali na lang ako dyan. Sama ako sa'yo.
Ano, tara.
Oo.
Kahit anong gupit, palag.
Oo, boss.
O, tara, sige.
Sige. Sige, boss.
Ano ya, game?
Oo, tara, tara.
Yeah, baka, baka pwede suot mo muna yun, ya.
Tara. Uy.
Suot mo muna yung damit mo.
Uy, oo nga pala, no? Kala ko nasa ano lang ako eh. Sige, tara, tara.
Malamig kasi dyan eh.
Oo, tara, tara, tara.
Ah, sige, tara. Yeah. Ikaw na bahala dito, ya. Gawin natin Gwapings yan, ya.
Teka lang kaibigan, meron lang ako sa iyong tatanungin, ha? Saan ka nagpapagupit? Ba't masyado kang gwaping? Ang lakas ng iyong dating, ako'y napabalik tingin sa'yo kaya nangungulit. Kung saan ang lokasyon, pupuntahan ko kung saan ka nagpatabas ng buhok mo ng aking malang maranas. Maging gwapo kahit paano, mukhang presko ang dating kahit wala pa akong suot na alahas. Syempre dito lang naman, ang Gwapings Barbershop lang ang magbibigay daan. Sa murang halaga, gupit parang artista ang tarasan mo. Pagtitinginan, paglakad kahit saan, kaya ano pa nga ba ang hinihintay mo? Tara maging gwapo, kahit anong gupit hindi to papatalo. Kaya tara nang ikaw ay makasama sa mga napagwaping sa barbershop ni Madam Adarna. Kaya ba't masyado kang gwapings? Dahil kasi dun sa Gwapings Barbershop. Teka saan ulit? Dun sa mga malupit na barbero sa Gwapings Barbershop. Ka nagpapagupit? Ba't masyado kang gwapings? Dahil kasi dun sa Gwapings Barbershop. Teka saan ulit? Dun sa mga malupit na barbero sa Gwapings Barbershop.
Gusto mo ba ng passive income? Alam mo ba na ang Gwapings Cut and Shave ay now open for franchise for as low as three hundred K? Wala ka nang poproblemahin dahil sagot na namin ang site selection assistance, equipment, interior construction, staff training, skills training ng mga barbero, monthly seminar ng barbero, at marketing assistance. So sa madaling salita, wala ka nang poproblemahin dahil kami nang bahala sa inyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-message na kayo dito.
Ano ba yan? Gabing-gabi na, ang ingi-ingi mo.
Nagbibideo ko eh.
Matulog ka na.